Guys. Buhos na tayo sa ligi, guys. Saka naog tayo, guys. Wah. Buhos sa ligi. Ah, guys.
Tulo, tag-usa mo.
Di ba? Pangunayan ko na ni, guys. Pag plo. Boss, kahapit ako makahumag sa kahaligi. Na. Ako ra po nagpurma ni. Ako naglatid. Ako nagpurma ani. Niya, ako naghalo. Ako nagbuhos. Ako ray muhuman ani, guys. Ni akong balay. Ako ray muhuman. Way panday, way mason or libor ani. Na paghimo ni ako ra. Abangan nyo lang ang susunod kabanata nito matapos na, no? Kaya salamat, mga idol, support lang kayo. Thank you. Good morning, everyone. Ganito lang paggawa ng porma, guys, sa poste, sa alig niyo pag magawa kayo ng bahay, ano. Yan. Yan, ganito lang, guys, oh. Ayan. Yan, guys. Ayan. Oh, yan siya. Oh. Yan lang paggawa ng porma sa poste nyo sa bahay nyo, haligi. Yan lang. Ayan ka. Yan guys, kung magawa po kayo ng buho sa haligi nyo guys, sa bahay nyo guys, ganyan po guys, oh, maraming brace. Oo. Yan mga brace guys, tapos tuntunan nyo talaga, tuntunan nyo guys, okay, para di siya mubawag ang haligi, hindi ang kinahanglan tulid yun siya. Na guys, so makabuhos na ko duha ka haligi guys, ito ang usab human nagbuhos. Ang kini pod guys, 12 ni kabuk haligi guys ang akong buhusan, no. Mo to guys, no. Daghang salamat sa inyo pagsuporta sa akong mga vlog. Thank you so much. Ayan. Hello guys. Ito na guys. Painit sa ta. Okay, magbuhos sa butarog simin poste. Ay mo kalimot pag-support guys, no. Una nilang pangunayan na nila ako akong balay paghimo kay palitan ra ka gasto kay mahal ang materyales karon ang ato eh gasto sa libor ato na lang ipalit og materyales. Ato na lang pangunayan. So sa makamao diha makatipid gyud mo sa makamao dam himog balay mo kuan makatipid mo tungod kay ang iyo isol sa libor iyo na lang ipalit og materyales. Mahal kay materyales karon guys, no. Unang ako gipangunayan ko na lang ito, oh. Tapos sa gabuhos ko sa kahaligi. Awa. Nya, nagring na po guri, pormahan na po ni nako na ay, porma. Awa. Tapos bagbuhos na po kani. Ako ra ko sa guys. Nakoy katugbang kanang diwindi. Thank you guys. Salamat sa pag-support. Thank you.